Parang sikat ka YouTube ba? Sikaton ako na sa YouTube ng tiyan niya.
Sikat!
Bes, ito yung ginagawa ko dito sa aking vacation, mga bes. Ayan, nahakot ako ng bato. Halina, Chari. Chari, dali. Dali tayo. Hakutin ko yung bato, mga bes. Itambak ko dyan sa mga kapal-kapal na mga muso dyan. Mm, ayan. Ayan yung exercise ko dito, ha. Hindi vacation ang kinuha ko dito, kundi exercise. Magtatrabaho ako. Ayan. Hindi tinapon. Ito na yung trabaho ni Bagobo Tagabawa dito. Ayan siya. Hahakot ako muna ng bato bago ko hampak sa mga mga makakapal na mga nguso at makakapal na mga pest dyan. Kaya ito, dadagdagan ko, hakutan ko ng bato. Ito.
<laughs> Murag siyang nagkako.
Hakot kami ng mga bato, mga besh. Hindi ka matutulog.
<laughs>
Ang hirap pala kumita ng pera sa Pinas. Ang hirap pala kumita ng pera sa Pinas, mga best. Ay, nako. Napapagod ako. Ayan. Ha?
Ganda-ganda ng sounds ng kapitbahay ko. Ito lang ginagawa ko mga bes. Napagod ako. Tingnan nyo. Kani. Okay.
Oo.
Ayan o, ayan ang gagawin ko mga beso. Ayo kay kabeng. Ayan beso, hinahakot ko yan siya. Para eh, ano ko dyan. Sobrang pagod-pagod na ako. Ayan, tigil. Di pa ako natatapos, pupunuin ko muna ito. Sayang. Binili ko pa naman tong bato na to, tapos ninagas lang ng tubig. Ito. Yung bangko namin <laughs> din ng delivery, para pitol po ko yun. Charot.